Okay, good morning mga tamad. Ito na yung Baguio beans natin, no? Umaakyat na. Kaya malapit nang mamulak yan. Kaya magtanim na naman tayo ng bago para pagkatapos harvest niyan, may haharvestin naman tayo. Kaya bubutas naman tayo kasi walang karabaw dito eh. Kaya bubutasin natin ng ito yung guna ko, galing pa ng minana ko pa to sa ano ko, lolo ng papa ko. Yan, antik na to, 100 years na to. Mahirap pag wala kang magbidyo, no? Kaya dito natin itanim yung Baguio beans. Para pagkatapos niyan, harvest niyan, namumunga na rin dito. Kaya tuloy-tuloy yung harvest natin. Isang buwan yung pagitan. Kasi isang buwan ka nag-harvest. Kaya mag-harvest ka na rin dito. Kailangan may tansi, no? Para straight yung tanim mo. Straight din yung kita. Yun, no? <laughs> Sekreto ni tamad yan. Init.
Ha. Yan na yun. Katatlong tudling na tayo. Yan o. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Next week, mamumulak na yan. Baguio beans, oh, meter beans, ampalaya, kamatis, alugbati, pipino, labanos, carrots, kangkong, and etc. etc. <laughs> Tsaka may upo pa doon, no? Ay. Kaya laban lang. <laughs> Tiis-tiis lang muna tayo kasi wala pa tayong harvest. Tanggal na yung pagod mo pag nakakita ka ng may bunga yung tanim. Yun lang. Yan lang sa tamad. Mababa lang kaligayahan. Pag nakita ng bunga, masaya na. Pinaghirapan ko yun. Yun lang. Thank you for watching.